Guys, magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay September 8, Monday. Kanina guys, malakas ang ulan. So time check na sa 7:28 na po ng gabi, pero open pa kami guys. Mamaya-maya mga 8, magsasara na rin kami. So ayan, nandito yung ating Diyosawa. Hindi siya pumasok. So pero nagano siya, dito siya sa bahay nag-work. Ayan guys. So mag-share lang ako sa inyo guys ng ating bigas kasi nakapag-order ako ng bigas, 10 sako. So na-deliver siya kahapon. So i-ano natin, i-share ko sa inyo kung magkano ang kuha ko, magkano bintahan ko, at magkano kita natin sa mga bigas na to. So, asan nga yung aking resibo, Daddy? Ayun, Daddy, yung resibo ko here. Ay, ito pala. So, meron tayong 10 sako, guys. So, may 5 tayong jasmine sweet. Ito yung dilaw. Yan. So, yan, guys. 5 yan, guys. Tapos, meron tayong jasmine red. 3. Nandun yung sa loob yung dalawa. Tapos, ito isa. Tapos, dalawang buko na G4. Ayan. So, magaganda naman yung butil ng bigas niya, guys. Ayan. Tapos, yung price pala nito, guys, no, yung dilaw, yung jasmine na sweet, ang isang sako niya, guys, kuha ko 1,060. So, syempre, guys, pag inutang yung ating bigas, 200 yan, guys, per month ang aking dagdag. So, pag nag-extend sila, guys, like hindi sila nakabayad ng, ano, ng isang buwan. Tapos, like, gusto nila extend ng isa pang buwan, dagdag pa ako ng another 100 para doon. So, hanggang doon lang, guys, kasi syempre pinapaikutin natin yung ating bigas. So, syempre may mga customer tayo na hindi agad-agad nakakapagbigay. Pero syempre, anuhin natin yung ano ba, yung talagang huwag mo tigilan <laughs> paniningil kasi syempre ganun talaga. Kailangan masingil natin yung ating bigas. Dapat masipag tayo sa paniningil. Kasi may mga customer, guys, na kahit nag-due na, alam nila due na yung bigas nila, parang magpapaano pa, yung anuhin mo pa ba, yung sisingilin mo pa. Ayan. So, ayan. Tapos yung ating jasmine red naman, guys, ito yung pula. Ito. Ayan. So, ang kuha ko niyan, guys, ay 900. So, ganun din, guys, pag utang, additional 200. Tapos, pag cash naman, additional 100 lang ako. Tapos, pag ano naman, guys, pag retail, per kilo price natin, nagdadagdag ako dyan, guys, ng 150 each sako. Kasi, syempre, 150 kasi may mga plastic-plastic pa tayo. Kasi, di ba, alam naman natin, may mga customer tayo na kahit isang kilo lang, minsan gusto pang i-doble ang, ano, yung plastic. So, pag ano, guys, kasi, 2 kilo, 3 kilo, inaano ko na siya, dinodoble ko na siya para sigurado. Kahit nga 2 kilo, guys, na dinodoble ko siya kasi, syempre baka mabutas, diba, problema pa. Yun. Tapos, yung ano naman natin, guys, yung buko G4, ito yung nandito sa baba, ito yung green ng sako. Ayan. So, ang Kuha ko niyan guys ay 980. Ganun pa rin guys, pag utang 200 additional, 150 retail, at saka 100 per pag cash. Ganon. Yan, so dalawa yan guys na bigas. Magaganda naman yung bigas. Ito guys, yung jasmine. So hindi muna ako kumuha ng ano guys, no, yung buko pandan tsaka coco pandan kasi sobrang taas ng presyo. Naging 1,150 na naman. So syempre guys, no, nagbaba na nga ako ng presyo ng coco pandan. Oh, 47 na nga lang yan. Tapos kung kukuhanin ko yung buko pandan na 1,150 kasi wala daw stocks na coco pandan. Kung 1,150 guys, 1,150 sa retail lang yan ha. Pag nagdagdag tayo ng 150, 1,300 na agad. So divide natin sa 25. So per kilo natin, 52 na naman, di ba? Ang laki ng diferensya sa 47 natin na pinakamahal na natin na bigas. So, di ba? Dagdag na ano na naman mataas. Kaya di muna kumuha ng buko pandan. Tsaka ano, may isa pa eh, yung dinorado. Ganun din yung presyo, 1,150, pero di muna ako kumuha. So ito muna ang jasmine guys kasi maganda din naman siya, yung butil niya. Buo. Yung katulad ng buko pandan, buo yung ano niya, butil niya. Yan, kita naman siya dito. Yan. So yun muna kinuha ko guys. Ayan. So ang total ng 10 sako nito guys ay nasa 9,960 yung ating 10 sako. So nung last July, nakapagkuha tayo ng 10 sako. August, September, another 10 sako. So ano lang, thank God tayo guys kasi every month nakakapag-order ako kahit at least 10 sacks ng sako, 10 sacks na bigas. Ayan. Pero dati talaga guys na nakakapag-order ako. Minsan, nung una kong siguro first year ko ng pagtitinda ng bigas, maabot ng 20 sacks, 27 sacks. Kaya lang, syempre yung mga may mga ano tayo customer dati na hindi naman magaling magbayad. So nabawasan tayo ng customer na ganun. So at least okay lang yung ganun guys kasi masakit din sila sa ulo, matagal sila magbayad. So at least ito mga kumukuha sa akin guys, hindi sila sakit ng ulo, talagang nagbabayad sila. Kasi syempre alam naman nila na ano.
May nagaraya?
So ayan, balik tayo guys, no. So alam naman nila guys <laughs> na pag matagal sila, like umabot na ng 3 months to 4 months, eh nagpo-post na ako dyan guys. Pero ito mga to guys, no, di ko na talaga sila nasingil kasi ito mga customer na to ay wala na sila dito sa lugar na to. Pero chinachat ko sila, hindi rin sila nagre-reply. Kasi dati naman na nung nakakumukuha sila, pag nagchat-chat lang kami, nagre-reply. Pero nung siningil ko na nga, ilang ano na, ayaw mag ano, yan, nag-post na lang ako. At, para at least guys, no, yung mga customer natin na may mga umuutang sa akin dito, hindi sila ano, hindi sila, takot sila <laughs> post dito. So, di ba? Malaking tulong din yan guys. Kaya hinayaan ko lang, di ko na siya tinanggal. Kaya ganyan na lang yan siya. So, ito yung ating mga bigas guys. Tapos yung ating mga bigas guys no, na nandito, mga luma yan, silang domeng, ito jasmine red. Meron din akong stock ng jasmine red na nabili bago. Ito wala to guys, no, ayan. Ayan yan lang yung ating bigas. Kaya titindahan guys. Ayan. So, anong oras na ba? Time check, 7:35 na po ng gabi. So, medyo ano guys, no, tawag dito, matumal kasi nga minsan maulan.
Ulan-ulan, kaya minsan talaga walang customer. Pero okay lang yan, ganun talaga ang tindahan. So, hindi naman lagi all the time na masaya. Pero pag, syempre guys, pag may mga okasyon, talagang malakas ang ating tindahan. Kasi nga, yung mga alak, yelo, ganun. Yung mga alak, tapos sinasamahan pa nila ng mga chicherya, mga pulutan nila, di ba? So, doon tayo nakakadami pag may mga okasyon. Ayan. Yung mga okasyon, yung mga may birthday, ganun. Ayan. Ginagawa mo, Daddy. So, maya-maya din guys, no, magsasara na rin kami. Mga 8. Yun, magsasara tayo mga 8. So, ano ba? By, ano siguro guys, no, by next week, mag-grocery kami Sabado or Linggo. Yun, so gagamitin na naman natin si Olivia. So, ayan. So, siguro guys, ngayon dito na muna yung aking vlog. Baho ang post yan. Kailangan ng pang ano sa Walang bitin naman yung spray niya, no? Tipid. Maganda yan sa kung yung alcohol, eh, yung ano pa naman. Ano pa? Babachi. Kakalabas. Paano? Kakalabas mo lang kanina eh. <laughs> Ay, daddy, oh, nagagalit oh, si Mochi. Panuin mo ngayon, daddy, si Mochi, daddy. Nagalit sa akin eh. Alis na nga si mami. Alis na nga si mami. Love, love na Mochi, daddy. Love, love na Mochi. Sakit ako, kumisit ka. Girl, okay. Oh, girl, <laughs> okay. Eh, makulit oh, makulit oh. Yung makulit dito, oh. Gusto lumabas ako. Bawal lumabas eh, umuulan eh. Mochi, mochi. Pogi. Yes, I was before I remember. Parang gusto ko nang may sabaw. May sabaw. Ito kaya, luto natin. May sabaw. May sabaw. Ay, ano? Luto dito. Giniling? Giniling.
Gagawin mong ball.
Ha?
Gagawin mong meatball.
Meatball na ganito?
Yung gagawin mong meatball sa mga ganyan.
Ay, lalagay dito.
Kahit may sauce. Meatball.
Ano, this one? Oh,
Meatball sa
kailangan harina eh. Para tumigas.
harina.
Tapos, titimplahan.
Itlog.
Paano?
Harina, itlog sa para ano ba may itlog tapos ano.
Ihalo. Ay, parang masarap may sabaw, no? Ha? Higop tayo sabaw. Ayaw mo ng sardinas nito.
Pwede naman. Sardinas, sige.
Meron pa naman sili ito.
Oh. Chili? Talaga?
Ano ba? Paano ba masarap?
Ayaw nga na.
May luya, ganyan.
May luya. Malaki na. Ganito ba yung mismo?
Kahit ito lang po tayo, limang
Ito na lang kaya ito kanya. Itlog.
Yaga.
Ah, hindi. Ihalo dito.
Meron pa tayo dong ano eh, yung egg soup. Ay, egg noodles. Ganyan na lang.
Egg noodles. Ano egg noodles?
Egg noodle, yung ganyan din, pero egg noodles.
Ay, luma na ito. Baka malasa na yun. Wala na yun. Munggo na lang kaya. <laughs> Grabe ko talaga. Alam ko talaga magre-react kaya.
May saing ba tayo?
Wala. Saan ka muna na? Antay na. Ano ba partner ito? Ay, alam ko na. Makarel.
Okay.
O sardinas. Parang masarap sardinas nito. Sardinas na lang. Tapos may egg. Isang egg.
Sige, oo.
Parang masarap. Ano ba ang masarap ng ano? Youngstown? Maanghang? Sarap dito. Ito yung sardinas namin nung bata pa kami.
May kwento ko.
Ay, buset! Lahat na lang may kwento. Baka hindi na tayo makapag-ulam yan.
May kwento ko dyan sa aba.
Ayaw na.
Masarap yan.
Ha?
Masarap yan.
Papa.
Ah, yung kwento ko dyan. Kasi, nagbukas ba ito kanina?
Oo. Yung ano ba?
Ito, bigas.
Oo naman.
Kasasara mo lang.
Oo. Hindi ba pinag-vlog nga ako dyan? Ah, alam ko na. Tuyo! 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 It's a partner. Tuyo! Tuyo!
Ito lang ito.
Sarap yan. Ito lang, ito, kasi sayang naman ang sisira.
Ito yung sinasabi ko sa'yo eh.
Ano ba?
Ito yun.
Ay, kunti lang pala yung ano niya. Oh, nawala din pala. Kunti lang. Siya kasi parang ito na lang huwag. Hugasan lang muna natin ito.
Ito po ito. Dahil
Sira din? Parang ito wala. Bago to. Wala, bago yan.
parang mas malaki ito.
Ito wala namang ano. Oo, mas wala.
Wala lang, parang mas malaki ito. O parehas na lang.
Pareho lang. Ito na lang kasi walang ano.
Parang mas malaki.